Gusto mo bang kumita ng walang ginagawa? Eto tara, subukan mo ang aming wifi Vendo. Wala kang ibang gagawin kundi antayin na mapuno ang ating wifi Vendo at pagpuno na ay instant pera na kaagad ng walang ginagawa.
Uy, gusto mo ba ang kita na walang kahirap-hirap? Dapat mo i-try ang wifi Vendo. Ganito lang kasimple. <clears throat> Bumili ka ng wifi Vendo unit, ilagay mo sa lugar na maraming tao at hayaan mo na itong magtrabaho. Magbabayad ang mga tao para sa wifi, ikaw naman ang kukuha ng pera. Pera. Walang abala, walang stress. Kita lang ng kita, araw at gabi. Ganon lang kadi. Ganon lang kadali. Simulan mo na ang iyong kita na walang kahirap-hirap gamit ang wifi Vendo ngayon. Sali na sa grupo ng mga matatalinong negosyante na kumikita sa matalinong paraan. Huwag magpahuli, kunin mo na ang iyong wifi Vendo ngayon na.
Okay guys, so ito yung ating wifi Vendo, no? So, first check natin. Ano, one month na to, no? Ay,
Yes. Ah, hindi. More than. Friday ngayon.
sige, oo, maigi. Hop! Ay, nakasil pa pala, nakasil.
Wala pa. Wala, wala, wala pa, wala pa.
Nakasil pa pala. <laughs> Kala ko natapon na. So, ayan, check natin maigi.
Dandahan.
Medyo mabigat na to. Hop. Ayan, sige. Ayan. Ayan.
Meron. Ah, sige, sige. Yan. Sige. Pwede na. Meron pa dito.
So,
Sa ano, dyan.
okay. Ayan. Thank you. Okay guys, so naka eight seven lahat, no? So bilangin natin para sure. So, ito ay one, two, three, four, five, six, seven. Then ito ay three hundred, three hundred. So apat ay one, two. So eight thousand two hundred. Plus ito ay five hundred. So eight seven lahat ang ating coins out for this month of February. Okay, thanks. At sa tulong nga pala nito, no, napabilis ang ating pagbilang. Auto-sort na siya. So, salamat kay Coin Sorter sa ating sponsor. <laughs> Ayan. Okay, thank you.